Welcome to Tagalog Movie Recap.
Welcome to Tagalog Movie Recaps at ngayon ay pupunta tayo ay recapang ang pagtataksil sa pelikula Infidelity in Suburbia. Nagsisimula sa isang madamdamin mag-asawa sa isang matalik na sandali, gayunpaman ang kanilang rendezvous ay biglang naputol nang lumitaw ang anak ng babae na may hawak na walang buhay na daga na may ngiti sa kanyang inasigaw at nagmamadaling tumulong ang kanyang kasama ang bata. Ang eksena pagkatapos ay lumipat sa isang boatyard kung saan ang isang pamilya ng tatlo inihanda ang kanilang bangka. Si Laura ang asawa tinatalakay ang pagsasaayos ng kusina ngunit siya asawa ay hindi masigasig sa ideya habang ang kanilang pag-uusap ay tinuturuan niya ang kanyang anak Jaime na humawak ng kutsilyo ng may pag-iingat habang nag-uusap sila na nakatanggap ng tawag ang kanyang asawa at humakbang palayo sa kanyang aide sa sandaling umalis siya kay Greg. Laura pagbabalik ng asawa na may dalang pahayagan na nagtatampok ng ulo ng balita tungkol sa isang panununog sa Denton Island habang nadulas sila Converse Jaime mula sa deck's edge at bumulusok sa tubig sumugod ang lalaking tumulong kay Laura. Iligtas si Jaime at nagpakilala bilang Elliot. Inaanyayahan siya ng mapagpasalamat na mga magulang para sa hapunan ng pamilya. Habang naghahapunan ay nagtapat sa kanya si Laura matalik na kaibigan na si Myra tungkol sa kanyang paglaki pagkahumaling. Sa pang-akit ni Elliot pangangatawan pagkaalis ni Myra ay nagyaya sila Elliot sa loob at hinahangaan niya ang isang painting na ginawa ni Laura ay inihayag niya na siya dati nagbebenta ng artwork niya pero yung Greg ginawang workshop ang kanyang studio samantala si Greg ay nakikipag-flirt. Tapos na ang pagbibiro sa kanyang assistant na si Hannah ang telepono. Sa huli umupo na silang lahat at nag-aalok si Elliot na kumpletuhin ang pagsasaayos sa mga rate na pampamilya na malugod nilang tinatanggap. Kinabukasan sumama sa jogging si Laura, nasulyapan si Elliot sa bakuran walang sando bumaba siya para salubungin siya at habang ipinapaliwanag niya ang pagsasaayos ni Laura nahihirapang tanggalin ang kanyang tingin tumatakbo ang kanyang walang kapintasang tono ng katawan na si Lara sa itaas para maligo. Naghahanda siya sarili niya at habang naliligo siya cabin tahimik na dumaan si Elliot sa harap ng sasilid. Mamaya sa araw na iyon ay pinupuntahan ni Laura ang supermarket para subukan ang ilang shades para sa kusina at Elliot springs up sa likod niya ay pinupuri niya ang kanyang pinili disenyo at pagkatapos ay nag-aalok sa kanya ng isang sorpresa siya napapikit siya at nag-aalok sa kanya isang higop ng juice at isang kagat ng masarap na canola na sinasabi niya na ito ay mula sa isang panaderia na tinatawag na Laodicea at iyon kasama niya ang mama niya noon tuwing nasa bayan sila. Pagkatapos ay umalis sila sa tindahan pabalik sa ang bahay ni Laura ay pumasok si Myra at saksi si Elliot na nagtatrabaho muli shirtless na tulala siya sa kanya perpekto at nagsimulang magtanong sa kanya mga tanong. Kalaunan ay sinamahan ni Laura si Elliot sa boatyard kung saan siya pumunta sa bangka ni Greg para tingnan kung may sumubok pumasok o hindi. Pagkatapos pumasok sa bangka itinaas niya ang mga cushions para makahanap ng purple panty ng isang batang babae sa ilalim nito. Realidad.
Dawns on her and she shed tears and pagkabigo at kalungkutan ay lumapit si Elliott at tinatanong siya kung ano ang bumabagabag sa kanya. Ipinagtapat sa kanya ang tungkol sa panty niya natuklasan sa bangka. Pinaghihinalaan niya sila pag-aari ni Hannah at double checks ni pagbisita sa profile ni Hannah sa isang pakikipag-date site sa pagkumpirma ng kanyang mga hinala siya sigaw ni Elliott. Sa sobrang inis dinala siya sa sarili niyang bangka at inalok siya isang tasa ng kape niya. Inaaliw siya at pinapayuhan siya na sumulong at yakapin ang landas na nasa unahan. Pagkatapos ng kanilang puso sa puso na usapan na escort niya sa labas at marahan siyang tinatakpan ng kumot na nagpapalitan ng ngiti bago maghiwalay paraan. Samantala si Elliott ay lumuluha sa kanya bangka habang nakatingin sa mga larawan niya. Hannah na itala ang mga hinala ni Laura ay pinalakas at kapag sinubukan ni Greg na lumapit sa kanya tinutulak siya palayo. Kinaumagahan ay dumating si Elliott sa bahay at ay unpack ang lahat ng gamit niya para sa pagsasaayos na nagbabalik si Laura ang kanyang jug at nakitang kasali si Jamie pakikipag-usap kay Elliott na tila siya mahusay sa mga bata at hinahangaan siya ni Laura kalidad sa pansamantalang ipinapadala niya kay Jaime sa baba para sumama kina Myra at Charlie habang naglalakad papunta sa shower. Pagpasok niya sa cabin ay sumunod si Elliott siya sa banyo. At pagkatapos hinuhubad ang sarili ay naligo siya cabin sa ilalim ng ragged breaths. Laura hayaan si Elliott na kunin siya at sila magpatuloy sa kanilang make-out passionately. Pagkatapos ay nakita namin si Laura sa boatyard kung saan siya ay nagpapatotoo sa iba't ibang mag-asawa. Magkayakap siya at naglakad papunta sa kanila bangka para makausap ang kanyang asawa. Malugod siyang tinanggap ni Greg at pinag-uusapan ang mga kabataan ngayon at kung paano sila lumusot sa iba't ibang bangka na pinakikinggan ni Laura. Sa pagtataka habang binabanggit niya ang purple underwear at ibinunyag iyon ni Greg ito ay dapat na ang ilan sa mga bagets na iniwan ding nakabukas ang flap. Halatang nabalisa at nahihiya gulat na titig si Laura habang yakap siya ni Greg at ipinagtapat ang kanyang pag-ibig sa pansamantala. Nakita namin si Elliott na nakikipaglaro kay Jamie ang bakuran ay dumating doon si Laura kasama si Myra at lumabas ng sasakyan ay tumabi siya. Kinausap ni Elliott si Jamie at inalok siya candy. In the interim Laura returns at pinapante si Jaime para makipaglaro kay Charlie. Habang dinadala si Elliott sa likod na shed sa ipaliwanag na dapat nilang itigil ito, hindi siya pinakinggan ni Elliott at nagsimula pang aakit sa kanya. Reklamo niya saglit at sinusubukang ipagtanggol ang kanyang nararamdaman Greg, ngunit kalaunan ay sumuko kay Elliott at nagpapatuloy sa pag-iibigan. Bilang ang pumapasok ang gabi, umupo si Elliott sa kanyang bangka at nagsimula pinutol ang mukha ni Greg kay Laura Pictures na pinapalitan niya ang mukha niya sa mga iyon pictures at patuloy sa kanyang nakakatakot na trabaho. Pagtataka habang pinagmamasdan siya ni Elliott lang tapos lumabas si Greg bilang siya ay aalis para sa trabaho at nagiging nagulat nang makita ang mga dilaw na rosas bilang sila ang paborito ni Laura. Gayunpaman parehong umalis ang mga lalaki para sa trabaho. Ang sobrang galit na galit na si Laura ay pumasok sa loob at scolds Elliott para sa paggawa nito. Siya tinatanggap ang kanyang pagkakamali sa paghusga kay Greg at nagsasaad na hindi na niya ito magagawa pa kay Elliott. Kalaunan ay hinihingi niya siya na umalis ng bahay dahil ayaw niya sa kanya na magtrabaho dito bilang Laura tinatanggihan siya ng tuluyan. Panimula ni Elliott Nanginginig sa kalungkutan at lumalabo ang eksena sa labas ay nakita namin si Laura na pauwi na kasama si Jaime. At sinasabing wala higit pa Elliott pero down pa din pala doon sa bakuran na sinusundan si Laura. Pagkatapos ay naghahanda na si Laura sa kanya banyo, siya ay nagiging mapurol at naglalakad sa labas kung nasaan ang mga kumpanya ng Mirror. Paglabas pa lang nila ng beranda, isang buong grupo ang sorpresa sa kanya para sa birthday party kasama sina Greg, Bill at marami pang iba nanunood sa kalungkutan. Samantala si Hannah dumating doon at sinabi kay Laura kung paano nasasabik si Greg na planuhin ang lahat ng mayroon siya. Late na ang trabaho niya para lang sa party na si Revelation. Laura ay nakangiti lang agad namang kinuha ni Greg si Elliott at pagpapakilala niya kay Hannah na nagsimula habang nakatingin sa kanya ng mapang-akit. Panay ang tingin ni Elliott kay Laura bilang pinipigilan siya ni Greg na hindi komportable. Elliott excuses himself that the ladies sumunod ka sa kanya. Umupo si Hannah sa kanya at sinusubukang kausapin siya pero binibigyan niya minimal na tugon ng kanyang mga mata palagi sa Laura. Pagkatapos ng party tumakbo si Hannah sa likod niya. At tinanong siya para isama siya sa kabilang banda ay nakahiga si Laura sa kama Greg at sinusubukang aminin ang kanyang ginawa kay Elliott pero pinigilan siya ni Greg at nagsasaad na siya ay kamanghamanghang nagsimula siya pagpupuri sa kanya at nagtapos sila ng malapitan sa isa't isa sa kabilang banda. Elliott dinala si Hannah sa bangka kung saan siya itinapon ang sarili sa kanya. Umalis kapag nakita niya ang mga larawan ni Laura ang pader, nagtatakang nakatingin siya at tumatawag si Elliott Nutter na ikinagalit niya at siya sinakal si Hannah mula sa likod. Kinaumagahan ay nagdidilig si Laura ang bakuran pagdating ni Greg at adores her, saka sinabi niya iyon tuwing tapos na ang paglalakbay sa paglalayag magkakaroon sila ng oras para sa kanilang sarili bilang sila are both kissing each other. Nasa loob si Elliott bahay at inagmamasdan niya ang mga ito selos. Matapos umalis si Greg, Laura tumatagal ang host ng The Shed kung saan niya ito matatagpuan, naging art studio na may mga canvases sa paligid, ngunit sa kanyang takot ay nakikita niya magpakailanman at kailanman. Laura at Elliott totoo na pag-ibig na nakasulat sa lahat ng dako. Habang siya ay nakatitig sa paligid sa takot ay narinig niyang sumisigaw si Jaime at sa pagtakbo sa loob ay nakita niya siya bumagsak sa sahig. Habang sinusuri niya sa kanya sinabi ni Jaime na nandito si Elliott, utos na hanapin siya agad na tumakbo palabas si Laura at nakipagkita. Sinabi ni Elliott na kailangan niyang umalis sa kanila at tuloy-tuloy na pagkahumaling ay nagiging malakas pag-uugali at pagbabanta habang siya ay nagpapatuloy hawakan siya ng pilit. Nagsisimulang sumigaw si Laura saka lang sila nakita ni Jaime na nahihirapan sa isa't isa kaya Elliott umalis na tayo. Kasunod ni Laura ay lumabas siya ng bahay. Mamaya ng gabing iyon ay naghanap si Laura sa web at nagbabasa ng mga review tungkol kay Elliott magtrabaho. Sa gitna ng listahan na nakita niya nakakabahala na komento ni Purple Wallflower na winasak siya ni Elliott buhay. Kinaumagahan Laura agad umalis papuntang Denton Island.
At pumunta sa tindahan. Pagpasok ay kinausap niya ang may-ari at humihingi ng purple na wallflower. Ang may-ari ng tindahan ay nagsasabi sa kanya tungkol sa isang babae pinangalan ng Willie Hamill. Matapos makuha ang address na pinuntahan ni Laura kanyang bahay at kausap ang babae. Pagkatapos ng kaunting pag-aalinlangan ay ibinunyag iyon ni Willie na wala ang lahat dahil kay Elliott kanyang kasal ang kanyang pamilya. Saka siya nagsasaad na siya ay baliw. Bilang karagdagan sinabi niya na dapat suriin ni Laura kung ano ginawa niya. Camera pan sa kabila ng mga pantalan kung saan aksidenteng nalaglag ng babae ang kanyang kwintas sa tubig habang hinahabol ang kamay niya sa pamamagitan nito. Sa kanyang pagkabigla ng isang patay na babae lumalabas ang ulo mula sa tubig na sanhi mga tao na sumigaw sa terror. Ang balita ng ang pagkamatay ni Hannah ay sumiklab sa kabila. Nakuha ng TV screen ang atensyon ni Anna. Sina Myra at Bill ay tinangka nilang tawagan si Greg. Nanghihinayang bago makasagot si Greg sa kanila tawag ni Elliott na biglang sumulpot sa likod niya. At ang eksena ay nawala ang kaguluhan. Gulat na gising ni Laura mula sa kanyang slumber, punong-puno ng takot at pangamba ang kanyang sinunggaban baseball bat at bumaba ng hagdan kung saan nakakarinig siya ng tuloy-tuloy na tunog ng may nabasag sa bahay. Pag-abot sa sala na kay anyang natuklasan ang kanan lamang sa isang plato sa ilalim nito siya nakahanap naman ng basag na frame ng bintana. Nakita namin si Elliott na dahan-daang umaalis ng bahay nalulula sa dalamhati. Sa kabila kamay nagising si Greg sa bangkang nakatali sa poste. Nagtapat si Laura kay Myra at ibinahagi ito mga hinala tungkol sa pagkawala ni Greg. Ibinunyag din niya na nagkaroon siya ng romantiko pagkakasangkot kay Elliott na nangyari dalawang beses. Nag-react si Myra na may pagtataka bilang inilarawan pa ni Laura ang kay Elliott nakakaligalig pagkahumaling at pagbabanta kay Myra mapilit na pinapayuhan siya na maging maingat. Maya-maya ay bumisita si Laura sa panaderia at nakikibahagi sa pakikipag-usap sa matandang babae sa counter. Pagkatapos pag-order ng tsae sa isang cupcake, napansin ni Laura ang isang pader ng mga alaala na pinalamutian may mga picture frame. Ang matandang babae nagpapatuloy sa pagsasalaysay ng mga detalye tungkol kay Elliott sa kanyang pagbisita sa kanyang ina. Mula noon pagkabata sa kasamaang palad ang kanyang ina ay hindi nagkaroon ng tapat na mga kasama at bilang isang resulta Elliott walang katatagan sa kanyang buhay. Gayunpaman ang mga bagay ay naging madilim nang siya sinunog ang buong bahay nila. Laura nakikinig sa kwento sa sobrang kilabot at biglang bumangon habang papaalis siya sa ibinunyag ng matandang babae na itong nakakagigil na pahayag na si Laura ay nagmamadali bahay kung saan siya sinaktan ng terror bilang siya nakatagpo si Elliott sa halip na si Greg. Laura natataranta habang nagtatanong tungkol kay Greg, ngunit si Elliott ay nagsimulang takutin siya sa isang sira ang ulo paraan sa paksa sa kanya sa brutal na pagtrato. Dumating si Jaime sa midway ngunit pinabalik siya ni Elliott at maya-maya ay kinaladkad si Laura pataas sa kwarto. Itinali niya ito ngunit ginagamit ni Laura ang kanyang pandama at bumuo ng taktika para makalaya. Ipinagtapat niya ang kanyang pagmamahal kay Elliott at nagsasaad na napagtanto na niya ngayon kung magkano she's in love with him, with that she nagpapakalas sa kanya.
At umalis silang dalawa pababa para maghapunan sa ibaba. Si Jamie nakatali sa upuan at sa kabila ni Elliott kabaliwan inutusan ni Laura si Jamie na kumain at makipaglaro sa kasabay noon sina Myra at Bill dumating sa labas at sinubukan ni Laura na maglakad patungo sa bintana, ngunit nalaman ito ni Elliott at pinipilit tumakbo ang mag-ina. Akyat agad sa kwarto, binuhat ni Elliott si Jamie kanya, ngunit habang tinutulak siya nito sa kama at umakyat sa itaas ay tumawid si Jaime ang pinto. Doon ay nakuha ni Elliott ang parehong flashback mula sa kanyang sariling pagkabata kung saan nakahiga ang kanyang ina sa kama. Inaalis siya ng eksenang iyon at ginagamit ni Laura ang pagkakataong tamaan siya at makatakas. Matapos siyang itulak sa tabi ay sumugod siya sa baba, hinihimok si Jaime na tumakas para sa kanyang buhay. Gayunpaman sa sandaling makatakas siya kay Elliott, nagbabalik at nakikibahagi sa isang pakikibaka sa Laura ay inihagis niya siya sa sahig at hinampas ng martilyo ang kanyang ulo. Ang kanyang walang malay kasama si Nightfall Elliott dinala ang katawan ni Laura sa isang bangkang nakatago sa isang sako ay nagawa ni Laura na maputol ang bag at hinarap si Elliott sa bangka, sinaksak niya ito sa tiyan at tumakas pagtuklas ng bakas ng dugo sa deck. Sumusunod sa landas na pinapasok niya sa isa pa bangka upang mahanap si Greg na walang malay sa floor. Agad siyang tumawag ng Coast Guard tulong, ngunit ang mga linya ay nadiskonekta. Samantala si Elliott ay nakabawi ang kamalayan sa bangka at si Laura sabay hampas sa kanya, nakatakas siya habang hinahabol siya ni Elliott. Ang pagtugis ay humahantong sa isang silid sa itaas kung saan naabutan ni Elliott si Laura at sinubukan para sakalin siya, buti na lang lumaban siya sa huli, itinapon siya sa bintana dahilan siya na bumagsak sa kanyang ulo at mamatay. Sa mga pangwakas na eksena ng pelikula ay nakikita natin masaya ang buhay ng pamilya ni Laura. Sa kanilang pagtataka ay natuklasan ni Laura masarap na cannoli sa refrigerator at ito masaya silang dinala ni Greg.
At dito natatapos ang Tagalog Movie Recap. Thanks for watching.